So yung mga bossing, good morning. Kagagaling lang namin ng palengke at yan na. Nagbababa na kami ng mga pinamili namin. Kasi magtitinda ulit kami ng mga lumpia, kikiam, fishball, tsaka cheese stick. At yan, ay hinahanap na nga ni Missus yung susi para buksan ang aming mahiwagang bahay. At eto nga, kukunin ko nga ulit din yung mga pinamili namin sa G B box ko. At ibababa ko ng lahat. Yung wrapper, toke, fishball kikiam, mga toyo, tas langis, suka, yung taba ng baboy. Kasi magtitinda rin kami ng alamang na may baboy, taba ng baboy at meron ding talong. At yan, nakita niyo si nanay nandoon. Ayan si ate. At yan, lalabas ulit ako at kukunin ko naman yung isang eco bag na pinamili namin. At yan na nga, makita nyo yung talong. Ayan yung champurado. Almusal ng mga bata. Tulog pa yung mga bata, kita nyo naman. Papasok sila eh. At yan mga bossing oh. Yan, bigas. Tsaka ito pa. Uh, kahit pa paano naman, may kinikita naman kami dun sa aming tinitinda. At salamat sa mga taong bumibili, nasasarapan sila dun sa aming tinda. At sana'y pagka may kumita pa kami ng malaki, baka madagdagan namin ng halo-halo, isaw, ganun. Kaya yung aming bigasan, medyo kaunti na laman, kaya dagdagan natin yan. At ito yung talong. Yan, yung talong. At yan yung taba. Ay, manok pala yan. Kukuha tayo ng lagyan ating linisin mamaya. Ayan ang ulam nila tanghalian. Kamote, syempre. Magpasarap na ng lumpia. Sibuyas, bawang, kamatis para sa aming titindang alamang na ay mga gulay ng lumpia. At yung pipino, luya, yung alamang. Tsaka ito yung mga baso, gagamitin natin mamaya sa pagtitinda. At meron din kaming binili na, ayan, yung butin para sa gasol natin. Mapran. Ito, muntik na mabasag. Akala ko ano, itlog pala to. Buti hindi nabasag, oh. Check ko pa yun kung may butas ba. Wala. Wala naman. At so, yun guys. Tapos na ako magbaba. Sigurado. Bye-bye!